Hala! Hala, laki! Grabe! Napakalaki!
Oh, maraming ano.
Sarap. Yan, hello guys! For today's video po ay samahan niyo po kami ni Orlando. Ayun po siya sa labas. Pasensya na po at kami po ay gabi na. Kaya po medyo madilim po. Kami po ay magkakabit po ng ito po. Yan, ito. <laughs> Hindi kita. Ito po, biwas. Yan, nagkakabit po kami ng biwas doon sa fish pond. At mamimiwas po kami ngayon ng palos. Yan, kaya po kami gabi na maglalagay ay kuwan po, tuwing gabi lang lumalabas po yung mga palos. Sila po ay tuwing gabi po naghahanap ng pagkain. Kaya po madalas po ay tuwing gabi po kami nakakahuli ng palos. Yan. Bali, yan po si Orlando. Medyo madilim po yung pwesto niya. Nag-aayos po siya ng ikakabit namin pang biwas po dun sa baba. Yan. Kaya naman po, tara po, samahan niyo kami.
하나, 둘, 셋. How you like that? You gon' like that? Da, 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 da. How you like that? How you like that? Da, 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
Yan, biyan po siya. Pumasok po siya at nag-aayos po siya ng tamsi. Yan po yung aming gagawing pambiwas po. Yan. Yan po yung tali na gagamitin namin. Tapos ito naman po yung, anong tawag dito? Baliwasnan po. Yan. Ito po. Ito po yung mga kawayan pong mga maliliit. Yan. Dito po namin ikakabit sa dulo. Yan. Kaya po ito'y mahaba. Napakahaba po nito. Yan. Lalagyan po niya ng tamsi iyan at saka po ng biwas. Yan po ang ikakabit namin. Ang ipapain po namin ay tilapia. Yan. Tatapusin lang po niya yung kanyang ginagawang iyan at kami po'y bababa na mamaya. Lalagyan na po niya ng ano, ng pain po. Ganyan po ang pinapain niya, tilapia pong maliliit. Nahati niya po sa gitna. Yan.
Dito na.
Ba't dulong-dulo?
Oo, para labas na labas yung tusok niya. Tapos kontra yung tinik sa bunganga. Dito kakagatin niya.
Nagalaw pa ang kamay ng isda.
Yan, ito na po yung dalawang biwas niya. Yung pong isa ay dalawa. Yan naman pong isa ay isahan lang po. Yan, sa dulo po niya nilalagay at para daw po labas na labas yung kanyang ano, yung daw pong mismong biwas. At ayan na po yung last niyang biwas. Ilan na niyan? Ilan na?
Dalawa.
Dalawanan din daw po yan. Bali, total po ng biwas niya ay lima. Sa isang baliwas nan po ay dalawa ng dalawa.
Ayun, ito.
Tapos yung isa ay isa ang biwas.
Hindi makakahuli to. Ulit.
Sa dulo po niya nilalagay. Para mas madali daw pong tumimo yung biwas. Ang dadalhin na po namin yung sa baba. Ako po'y magpapayong at sobrang ulan po.
Kaya tayo ka.
Ay, napakalakas po ng ulan. Bye na po siya, nauuna na po. <clears throat> Ayan na po. Medyo dahan-dahan lang po dito at talaga pong napakadulas dito at malumot po yung mismong dinadaanan namin semento. Yan po yung open canal. Oh, yan na po siya. Ay, lalo pa pong lumakas ang ulan. Oo ah. Talaga namang nanginginig na po ako sa lamig. Yun daw po ang kanya ilalagay. Yun daw po isang iyon. Yung dalawanan po ang biwas. Pasensya na po sa ingay ng patak ng ulan na talaga pong napakalakas ng ulan dito. Grabe po. Oo ah. Yan, yun daw po ang tutubog niya isa. Yan lang po yan sa gilid at kadalasan po ang mga palos po ay nanganga sa gilid. At yun po ay nanganga doon po ang mga lungga. At yan naman po ang dalawa. Oh, sumabit pa po. Ah, napakalamig. Palakas po yun ng palakas ang ulan. Oh, ah.
Yan, ganyan daw po yung isa.
Nakakita malaking palos.
Saan?
Andito.
Nandyan?
Oo. Yung sobrang laki.
May malaki daw pong palos. Siyang nakita. Yan. Sobrang laki daw po. Ay baka po mahuhuli. Nakita mo talaga?
Oo, doon.
Malaki?
Malaki.
May nakita daw po siyang palos dito ah, malaki. Ano daw po, nag-strike. Ay, naglangoy.
Tagal na sumunod.
Dito lang daw po ako at doon daw po siya sa tawid. Lakas ng tubig. Lakas po ng tubig. Oh, ah. Ay, hindi nakita. Hindi kita. Doon po siya. Doon po niya ilalagay. Isa. <coughs> Tuwing gabi po ang labasan po ng mga palos, kaya po gabi kami nagkakabit. At sa umaga naman po ay mga tilapia naman po ang kuwan na labas.
Galing dito yung ano, yung palos.
Saan? Dito?
Ano na, namuti ah.
Dito? Saan papunta?
Kapag ganun.
Pag ganun?
Mm.
Ah, ibig sabihin doon ang lungga niya, eh.
Oo, makakadali yan.
Ah, pauwi na po kami at okay na po. Nakapagkabit na po kami kaya po pauwi na kami. May nakita daw po siyang palos ay baka po mahuli namin mamaya. Yan. Bali, katatapos lang po namin na magkabit po ng pambiwas po sa ano, sa palos. Naiwan ko po doon si Orlando at siya po may ginagawa pa. Ako po nauna na at naulan po. Malakas po ang ulan ngayon kaya po ako nauna na at ako po basang-basa na. Yan, maya-maya po ay check po niya ulit. Titingnan po niya ulit kung siya po ay nakahuli na yan. Napapandawin na lang po niya mamaya pagkatapos po ng isang oras. Yan, bali babalikan po niya. Yun po ang ibig ko sabihin ng papandawin. Yan. Kaya po maghintay-hintay lang po kami. At pagkatapos po ng isang oras ay babalik po siya dun. Titingnan po niya kung may huli na. Yan.
One eternity later.
Yan, may nag-iingay po doon sa fish pond. Hindi ko po alam kung ano yan. Titingnan ko po. Nag-iingay. Ano yan?
Halika, sila.
Saan ka? Nasa taas ka na? Meron po yatang huli. Meron po yatang huli si Orlando. Nag-iingay po ay tuwan-tuwa ako. Ah.
Oh.
Hello! Hello, laki! Grabe!
Napakalaki.
Oh, maraming ano. Hindi ba ilang beses na tayo naputulan dyan, no?
Sobra. Tagalin mo muna yung spot na.
May isang kilo yan?
Taba yan. Ubos na yung tilapia din.
Ay, ito nanginginain, no?
Ilang kilo yan? Kiluhin mo nga.
Ba, eh, mahigit sa kilo to. Oh.
Napakalaki oh.
<laughs>
Hala.
Lamig.
Marami ba kaya dyan, tol?
Marami yan.
Marami yan din.
Okay, sabi sa'yo eh. Nawala ngayon.
Ilang taon na kaya yan?
Hmm? Ba, eh, 3 taon.
Lagyan mo sa kuwan.
Malaki yan.
Laki! Laki, baka makagat ka, nangangagat yan.
Ba, nakalo.
Oh, mas malaki pa sa braso ko.
Ano to, hinila mo, Paul?
Yung kwan, yung kahoy niya. Aking gano'n.
Tatanggal na. Kaya alam mo pala yun, oh. Agad yan.
Yung lang sumabit sa akin, lumulupot sa akin yung buntot ay.
Nalaki pala ng... Ha? <laughs>
Ano kay?
Pero sige, tatawag mo ko eh.
Nangangagat iyan.
Sabi sa'yo eh, gaganon eh, oh. Bumaliktad eh.
Kata mga gatay.
Aba,
Nangangagat iyan.
Hindi nga makakagat at nasa ano, ano mo lang yung
tang ina. Tibay nung tamseno. Yun ang batok, no? Kakakain na si Miliano.
Ilapit mo yung tsinelas mo. Ay, yung paa mo.
Ah,
Yung paa mo kung gaano kalaki.
oh.
Ah, pare.
Haba.
Yun na si Jambol. Kasi sayang eh, kung mapipigtal eh, no?
Napakalaki.
Tanda mo yung huling pinaigahan ko yan, 2021.
Grabe.
Eh, ano na ngayon? Eh di, 4 na taon na.
Di yan galing yung sa baba.
Ha?
Yung sa baba, yung sa yung ano na yun, yung burdan. Diyan galing yun.
Ay, hindi. Aangat ba yan?
Oo, naangat yun.
Aba? Hindi, nung unang paiga ko, tol, wala ako nadaling palos at nagsuksukan nga sa ano ah, sa...
Butas.
Laki.
Ano?
Halos sa kabraso na nga eh.
Ay, sa'yo eh.
Grabe.
Natawag-tawag yung manginginom eh.
Grabe, ang laki.
Oo ah, totoo.
Ayan. Ano? Grabe. Mas mataas pa siya sa ano? Drum?
Hindi, walang ngipin no. Wala, walang ngipin.
Baka makagat ka. Ay, nangangagat. Nangangagat eh. Mas malaki pa po sa braso ko. Oh. Sobrang laki po niya. Siguro po tingin ko yung mga 2 kiluhan po yan. Mga 2 kiluhan po yan. Waray ko to. Oh. Ito po yung tumbler na po yan pinaglalagyan. Hindi po yan timba. Tumbler po. Oh. Sino po kalaki. Yan. Bayan po, kikiluhin po namin kung ilang kilo po. Titingnan natin. Kung ilang kilo. Oh, diba? Tama ako.
Kalahati.
Isa't kalahati. Isa't kalahating kilo po ang isang buo nito. Yan ah. Ah.
Laki din no.
Grabe. Laki.
Nakakasawa na.
Ah.
Yan, ngayon po ay ako po ang maglilinis nito. Ako po ang maglilinis. At si Orlando po ay may ginagawa po siya. May pinuntahan po. Kaya ako po ang maglilinis ito. Parang mas malaki pa po sa braso ko. Ayan. No? Malaki pa po. No? Grabe po yung laki niya. Yan. Bali, lalagyan ko lang po ito ng dapog po. Yan. Yung pong galing po doon sa lutuan. Dapog po. Yan po pa tayo. Yan, ito po yun. Lalagyan ko lang po siya. Mula po dito sa ulo. Ito po yung ganito ang paglilinis nila. Nakikita ko po yun kay... Yan. Ganito po ang nakikita ko kay Papa nung bata pa ako. Pag naglilinis po siya ng palos na nahuhuli niya, ay nilalagyan po niya ng ganito. Dapat. Para mawala daw po yung dulas. At yun daw po ang malansa. Malansa daw po yun. Kaya tinatanggal po. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya sakmalin. Dapat dalawa talaga. Hindi abot.
Sobra. Grabe, nakakatakot po siya talaga. Lalo po nung buhay pa ito. Ito po ay ngayon ko ng umaga, ano, nilinisan at lulutuin. Ngayon ko na pong umaga. At kuwan po ah. Kagabi po ay sobrang dilim na po. Sobrang dilim na po kagabi nung, ay, sobrang gabi na po na nahuli nila ito. Pinandaw po ni Orlando ay siguro po yung mga 12 na o 11. Ganyan na po siguro. Kaya hindi na po namin naluto kagabi. Pero ito naman po ay buhay pa. Hanggang ngayon, ito po kaano lang namin ngayon. Ito po medyo mahaba ang buhay kumpara po sa tilapia. Dami ko pong nakuhang dulas niya. Dami ko pong nakuhang dulas niya. Yung yari-yari na lang nasa ilalim. Yan. Yan, tara na po. Ito na po, ito, okay na po ito. Taka na pong huhugasan at susunod naman po ay asin naman po ang ating ilalagay. Yan. Dami ko pong nakuhang dulas niya. Yan, ito na po. Taka na pong nilalagyan ng asin. Ano na po ito ng asin. Madaming madaming asin po. Yan, at ito na po siya. Siya po ay nahugasan ko na. Pero huhugasan ko pa po ulit siya sa asin. Yan, ito na po. Yan. Medyo nabawas-bawasan na po yung kanyang dulas. Yan po. Halos siya po hindi na magkasya dito sa Tupperware. Sa laki po niya. Siya po ay 1.5 kilo po. Nung kinilo po namin siya. Ito na po lahat yung kinatay kong ano. Ito na po yung kanyang ulo. Yan. Mataba po yung ulo niya. Ito naman po, kaya po may malaking ganito. Ay, ito po ibibigay ko kay ate. At hindi ko po alam kung anong luto niya. Nanghihingi po siya. Kaya bibigyan po natin siya ng isang ganito. Yan.
Yan, nilagay ko na po dito sa aking pagluluto ang kasarola. Lalagyan ko lang po nitong luya. Yan, madami pong luya. Bawang. At saka po itong paminta. Yan. Tsaka po, lalagyan ko na lang po ng suka. At saka po itong kaunting asin. Yan. Okay na po yan. Pwede na po yung isalang. At habang pong inaantay po natin kumulo po yung sinalang natin, ay pumunta po ako dito sa may taniman po ni Orlando. Ayan po. At kukuha po ako ng siling mahaba, yung pong green yan. Nakalimutan ko po palang kumuha kanina. Yan, tara po, samahan niyo ako. Pwede pa po ang isa pong talong pa. Ah. Oh, ah. May mga bulaklak po siya. Kaso ay di pa po, oh, ah. Ang isa pang talong. O, may mga bunga-bunga po. Yan. Pag tag-ulan po, mahina po ang talong. Pwede po ang sili niya. Kukuha po tayo. Madamo na po. Yan. Maliit. Pwede po ang may malaki. Ito. Yan. Di ba po? Ayan. Tsaka po, isa pa po. Ayan. Ayan. Tatlo lang po ang kukunin natin. Madami po pong bunga. Ayan. Oh, ah. May mga bunga pa. Ayan, oh. Kunin pa natin yung isa. Ayan, ito po, bali ito. Meron pa po dito, oh, ah. You know? Madami pong bunga, oh. Madami po siyang bunga. Ano ba yung po, oh. Ay, apat lang po ang aking kinuha. At ito lang po ilalagay ko. At bayan nga po, at tama nga po ang hinala ko. Kumukulo na nga po. Pwede po, ah. Oh. Ayan. Naamoy ko na po yung mga rekado niya at saka po yung kanyang suka. Yung pong sukang sasa. Amoy na amoy na po. Ayan. Lalagay na po natin sili. Ayan. Yan po yung nahugasan ko na. Bango. Yan. Medyo tuyo na po siya. <laughs> Yun po ang ating gusto, yung matuyuan po siya ng sabaw. At ating pong gagataan. Yan. Gagataan po natin siya ng bago. Ang bango. Ang bango ng usok. Yan, lilipat lang po namin ng lagayan at yung pong aking pinaglutuan ay kuwan po ah. Maliit po. Kaya po nilipat namin. Oy, may mantika siya, honey. May sarili po pala siyang mantika. Oh. Taba. Amoy siyang ano, amoy po siyang bangus.
Yan, lalagyan na po namin ng gata. Yan po yung kanyang sariling mantika.
Taba.
Sobrang taba po niya eh. Amoy na nga po siyang bangus. Yeah. Grabe. Papainin lang po namin yan yung gata. Medyo papatuyo-tuyuin po namin.
Yan.
Yan, papaigahan po namin yan. Ganda ng ano, balat niya.
Ito malaman ulo.
Nakinang-kinang.
Yung ulo masarap.
Pati po yung ulo niya, oh, sobrang malaman po. Ang bango. Ang bango niya. Yan, kulo-kulo-kulo na po. Sobrang kulo na siya. Wala, konti na lang po at makakakain na po. Doon po yan galing sa fish pond. Yan. Ayan, ito na po siya. Luto na po. Oh, lapot ng sabaw. Ayan na po, luto na po. Ayan. Tayo po ay magbibigay na. Bibigyan po natin si Baby Oren, saka si Aya, si Ampol, tsaka po si Papa ni Mama. Bigyan po natin. Si ate naman po kanina ay nabigyan ko na. Kaya po, ang bibigyan ko na lang po si na Baby Oren. Ayan. Si ate po ay siya daw po ang magluluto ng kanya. At hindi ko po alam kung anong luto ang gusto niya. Ayan. Dadalhin ko lang po ito kay mama ni Papa ah. Tsaka po kay Baby Oren. Ayan, kain po tayo. Sisimula na po akong kumain. Ito po ang pagkain ko. Palos po ang ulam. Kain na po tayo. Ayan. Ito po yung palos. Ayan. Sarap. Sili po.
Wala po siya masyadong tinik. Hindi po kagaya ng palos sa dagat na matinik po. Ito po ay walang masyadong tinik. Kape po. Hindi po talaga ako makakain ng walang kape. Talaga pong lagi pong may katabi po akong kape. Ito po yung black lang po. Kape black. Ah! Nabubo. Kape black po ito. Sarap. Grabe yung lasa niya. Yung lasa po niya, nalalapit po sa lasa ng tiyan ng bangus. Yun. Para po siyang kasing lasa niya. Yung pong mismong taba ng bangus. Yung ganun po. Ito lang po ang tinik niya. Mismong gitna. Wala na pong iba. Grabe.